Guys, nandito na naman kami sa Yamcha. Umakyat na naman ang amo ko dito dahil may ka-lunch date na naman siya kasama ang kanyang mga kaibigan. Kaya eto, eto yung ginagawa namin. Um, bago ko siya iakyat sa taas, iakyat mo muna pala siya sa taas bago ko iakyat yung wheelchair. So ito yung ginagawa ko. Kita nyo, oh, ganyan. Tapos, nandun lang si amo, nakaantay sa akin. Nakaabang sa akin. Tapos, i-pwesto ko siya dun sa table kasi siya ang kukuha ng table. Tapos, huhugasan ko na naman yung mga gagamitin nila. Eto, short marites. Yung amo ko ay yung doon nakaupo. Diba? Insert muna ang content. Yan, maglilinis na ako. Start na ako. Hugasan ko muna yung mga bowl na gagamitin nila. Yes. Dahil dumating na yung mga friend niya, tapos na rin ako nagluto, ay nagluto, <laughs> at tapos na rin ako naglinis ng kanilang mga gagamitin. At dito, hinatid ko na naman si Lola dito sa toilet. <laughs> Bago ko iwanan at babalik ako sa bahay.